Kumakain ka na rin ba nito? O baka naman, hindi mo pa nga ito kilala. Alam mo ba na ito ay masarap, lalo't higit, ay masustansya pa. At tiyak kong hindi mo pa rin alam na napakarami pala nitong gamit at mga halaga. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating talakayin ang mga gamit at benepisyo sa atin ng pagkain mo ng bagay na ito. Ang bagay na kung tawagin ay tubo ng niyog. Kaya naman kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa aking Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang niyog na kilala natin dahil sa nag-uumapaw na kagamitan at kilala rin sa mga bahagi nito sa mahusay na kagamutan. Halimbawa na lamang ang ugat nito at ang langis buhat sa bunga nito. Subalit narinig mo na rin ba ang mga benepisyong hatid ng tubo buhat sa mga bunga nito? Marahil ay hindi pa nga. Ang matured na ngang bunga ng niyog ay madalas kunin at gamitin bilang mahusay na pinagmumulan ng gata na ginagamit natin sa pagluluto ng napakaraming masarap na gulay at mga putahe. Ngunit hindi alam ng karamihan na kung ikaw nga mismo ang magbibiyak nito, ay maaaring tumambad nga sa'yo ang maliliit o malalaki ng mga tubo nito. Isang maputing bagay sa loob ng niyog na kung tawagin ay coconut embryo. Masarap ito, makatas at manamis-namis na animoy maihahambing nga sa bulak ang loob. At sa ibang lugar nga dito sa Pilipinas ay kilala ito sa mga katawagang tubing, butbot o buwa ng niyog. Paborito nga itong kainin ng mga bata sa mga probinsya, lalo na sa panahon ng coconut harvest. Subalit hindi alam at batid ng karamihan ang mga halaga, benepisyo at mga bisa pala nitong daladala. Ang tubo ng niyog ay isa palang anti-aging food at napapanatili nitong healthy at bata ang inyong mga balat at buhok kung madalas ka ngang kumakain nito. Isa ring cancer shield ang bagay na ito at sa pamamagitan lamang ng pagkain mo nito ng madalas ay maaari mo na ngang maiwasan ang mataas na tsansa sa pagkakaroon mo ng cancer-producing cells sa iyong katawan. Kung kayo naman ay isang diabetic, mabuti rin ang pagkain ng tubo ng niyog upang ma-improve ninyo ang inyong insulin secretion.
At dahil mabilis na nakakabusog ang tubo ng niyog, ay mainam nga ito sa inyong pagpapapayat. At kaugnay nito, ay makatutulong din ito upang mapaayos ang daloy ng inyong metabolismo. Mayaman nga ito sa mga nutrients na makatutulong upang maging malakas at masigla ang ating katawan. Isa itong mabisang antibacterial, antiviral, antiparasitic at antifungal agent na mahusay upang malabanan natin ang mga infeksyon at mga sakit-sakit sa katawan. Oh, hindi ba't nakakabilib ang mga benepisyo ng tubo ng niyog? Hindi lamang pala masarap, ay masustansya pa. Ikaw, nakakain ka na rin ba ng tubo ng niyog? Tubo ng niyog? Isang mabisang mutya at gamit? Nakakita ka na ba nito? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isang bertud o mutya mula sa bunga ng niyog, ang tubo nito. Ano nga ba ang mga tinataglay nitong kapangyarihan at bisa? At ano ang dapat mong gawin kung makasumpong ka nito? Ang Pilipinas ang isa sa mga bansa sa Asya na pinagmumulan ng maraming produkto na buhat sa puno o bunga ng niyog. Niyog na masasabing puno ng buhay, sapagkat bawat bahagi nito ay magagamit o kapaki-pakinabang. At kung ikaw ay laking probinsya, ay siguradong pamilyar ka na nga sa tubo ng niyog. Ang tubo ng niyog o coconut pearl, coconut embryo o coconut apple ay isang parte o bahagi ng bunga ng niyog. Bakit nga ba nagkakaroon nito? Ang bawat bunga ng niyog ay binubuo ng bunot, ng bao ng niyog, ang matigas nitong outer layer, laman na kadalasang pinagmumulan ng gata, at ang sabaw o tubig nito. Subalit sa tuwing ang isang niyog ay magmamature na o magkakaedad na, ito ay nagsisimula ng magkaugat sa labas, gayon din ang mga dahon nito. At kung ito ay bubuksan ay naroon ang tubo o coconut embryo. Masarap itong kainin, makatas, malutong at manamis-namis. At maaari mo ngang isangkap sa ilang piling putahe. Subalit ayon sa mga matatandang paniniwala ng mga magmumutya at antingero, maliban sa kapangyarihang taglay ng bao nito o ng bao ng niyog na walang mata, ang tubo o embryo nito ay isa rin palang mutya. Sa oras na makakuha ka raw nito ng tubo ng niyog na naging bato, itago ito at ingatan, sapagkat bibihira lamang itong masumpungan.
Ang mutya ng tubo ng niyog na ito ay isang mabisang pampaswerte sa negosyo man at kabuhayan. Isa rin itong tagabulag na upang hindi ka makita ng taong may masamang balak sa iyo. At higit sa lahat, ito ay isang mahusay na alagaan sa loob ng ating mga tahanan dahil ito ay nagdadala pala ng kapayapaan at kaligtasan sa pamilya. Ibalot ito sa puti o sa pulang tela at huwag ipagyayabang. Napaka-rare o napakabihira makahanap o kahit makabili nito dahil napakabihirang maging bato ng tubo nito. Kaya doble ingat kung may mag-aalok sa inyo nito. Ikaw, nais mo rin ba magkaroon nito? Subalit, lagi pa ring tatandaan na ang pananalig pa rin sa may kapal at palaging paghingi ng gabay sa kanya ang siyang pinakamalakas na pananggalang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.